Dahil nakikita at nararamdaman ng mga San Joseño ang dedikasyon ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes na makapaghatid ng alagang ramdam sa bawat mamamayan, maging ang mga pribadong organisasyon at samahan kusa na ring nakikiisa at nagbabayanihan para sa kani-kanilang kababayan. Personal na bumisita ang ama ng lungsod, Mayor Arthur B. Robes, ngayong Biyernes, August 9, upang magbigay suporta sa pangangailangang medikal ng mga San Joseño dito sa De La Costa Homes 3, Barangay Graceville, kung saan nakatanggap ang mga residente ng libreng check-up, gamot at bitamina.
Papasalamat tayo doon sa mga doktor natin, ang sa local government unit natin, sa ating buong team ng Arangkada sa pagpapatuloy na pagbibigay ng serbisyo sa ating mga kababayan. At tayo'y handang umikot pa sa iba't ibang lugar ng lungsod ng San Jose del Monte.
Aabot sa halos 300 residente ang dumalo at natulungan ng medical mission na inorganisa ng Samahang Arangkada San Joseño District 1 sa pakikipagtulungan ng Gusto Ko Healthy Ka Foundation na pinamumunuan ni Konsehala Dr. Rosalyn Cabuco.
Isa lang po ito sa mga programa ng Arangkada San Joseño. Napakahalaga ng medical mission dahil sa ngayon po ay napakarami ng may sakit sa ating mga kababayan. Kaya lagi po namin ito ginaganap taon-taon.
Dinagsa ng mga senior citizens ang aktibidad kung saan, bukod sa maintenance na gamot pang high blood, nakapag-uwi rin sila ng over-the-counter medicines tulad ng paracetamol, carbocisteine at iba pa.
Maganda yon yung programa nila. Napakalaking bagay at maraming salamat sa kay Mayor, kay Arthur Robes, pati kay Dr. Cabuco, pati kay Ate Kong.
Papasalamat po ako kay Mayor at Cong Rida Robes na dito po ginanap sa area ko po, sa De La Costa 3, ang medical mission. Maraming maraming salamat po. At sana po ay masundan pa po ito.
Sa mga ganitong aktibidad, ramdam ang bayanihan ng bawat San Joseño. Katunayan, nagsasanib puwersa ang lokal na pamahalaan at ang pribadong sektor upang masigurong maihatid ang serbisyong medikal para sa lahat. Para sa Balitang San Joseño, ako si Angel Laman, Public Information Office.